Kalaboso ang umano'y top one most wanted sa kasong murder sa district level ng Binondo, Maynila. Si Denise Osorio sa detalye.
Umamin nung nahuli, pero nang makausap ang media, agad kumambyo ang sospek sa pagbaril sa kanyang kumpare dahil sa alitan.
Binaril mo na siya? Opo. Pagkatapos ng pamamaril, anong ginawa mo? Nagtago ka? Opo, umuwi na po ako ng Bulacan.
Matatanda ang nabalita noong nakaraang taon ng isang shooting incident sa Parola Compound sa Binondo, Manila. Tinaguriang top one most wanted person sa district level si alias Darwin dahil sa umano'y pagpatay sa kanyang kumpare noong September twenty twenty-three. Pero nang humarap na sa kamera ang arestadong sospek, todo tanggi ito at iginigiit na hindi niya alam na patay na ang kumpare niya.
Binasahan po nila ako ng ano, nakapatay daw ako. Eh, wala naman po akong alam na napatay o ano eh.
Dagdag pa ni Darwin, wala raw siyang baril para gawin ang krimen. Aniya, imposible itong mangyari lalo't na nakakulong raw siya noong panahong iyon dahil sa droga. Ngunit positibo ang mga kamag-anak ng biktima na si alias Darwin ang bumaril. Pinuntahan namin ang looban ng parola sa Barangay two seven five Zone twenty-five kung saan naganap ang pamamaril. Dito namin nakita ang pinangyarihang gilid kung saang nagbabaraho umano ang biktima nang biglang lapitang umano ng sospek at binaril sa likuran sa may batok. Pero ayon sa kaanak, mayroong testigo na kumpare nila ang pumatay.
Masakit po sa amin kasi kumpare pa po namin yung pumatay sa kanya. Before po kasi siya binaril, may pagbabanta na po kasi sa kanya. Ayun po. Hindi lang po niya nabanggit sa amin yun. Kaya po nagulat din kami na nangyari sa kanya. Bali, utang daw po yun. May utang daw po sa kanya. Medyo malaki ata po, pero hindi naman po sinasabi sa akin yun na may atraso siya.
Sabi naman sa Manila Police District, hinainan ito ng warrant of arrest ng Manila R T C Branch twelve noon pang December twenty-two, twenty twenty-three. At dahil sa pinaigting na intelligence-driven operation, nahanap ang akusado sa Bulacan.
Malamang kung itanggi niya man yun, pero malakas yung ebidensya laban sa kanya at uh, doon sa kanyang warrant of arrest, walang nirekomendang uh, piyansa.
Kasong murder ang nakasampa laban kay alias Darwin. Payo ng mga barangay officials, mabutihing lumapit sa mga opisyal o sa pulis kapag may banta o alitan upang mabigyan ito ng pansin bago pa umabot sa seryosong krimen. Denise Osorio, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.